Marami na ang mga gumagawa nito. Sa mga nakakalam, pwede na ninyo i-scroll ito. Pero sa mga hindi pa nakakalam at baguhan pa lang sa pagre-reels na gustong gumawa ng mga ganitong trick sa pag-edit, tara, sundan nyo lang ako. Let's go!
Open CapCut. New project, click natin. Then i-click ang video na ating i-edit. Then add, click. So dito i-play muna natin ang video na ating kinuha mga kadong. Yan. Acting lang kayo ng ganito. Lakad-lakad. Tapos ganyan, parang iba to yung kamay. Tapos acting ka na nagbabago yung kalangitan kahit wala pa. Oh, di ba? Tapos alis sa kamera. So ganun lang yung acting na ginagawa natin. Ngayon mga kadong, balik tayo doon sa yung pag-angat ng kamay niya. Yan, dandahanin natin. Tulad nito. Ganyan, ganyan posisyon. So dito i-click natin ang overlay mga kadong. Then click add overlay. Yan, scroll natin, hanapin natin yung background natin. Yan, i-click natin din add. So dito pwede kayong mag-search sa YouTube na ang i-search nyo Galaxy. So wala akong link nito mga kadong, pero pwede itong ilagay na ilagay ko sa comment section. So makikita nyo yan, yung ganyang background. Ngayon mga kadong, eh, yan, i-long press natin din dalhin sa ibabaw. Ngayon i-zoom in natin para lumaki. Yan. Pagkatapos mga kadong, yan, okay na yan. Pagkatapos punta tayo sa pinakadulo. Bawasan muna natin. So ganyan ang forma niya. So i-click muna natin tong video mga kadong sa ibabaw. Yan, tapos i-click natin yung baba. Yan, tapos split, i-click natin, then delete na natin yung sobra. So ngayon balik tayo sa doon sa paglagay natin ng background yan. I-click natin yung background, i-click natin yan. So ngayon i-click ang video sa ibabaw. Tapos split, i-click natin. Ngayon, i-click natin yung pinutol natin, then hanapin ang duplicate mga kadong. Yan, i-duplicate lang natin siya. At pag nahanap na, i-click natin ang duplicate. Ngayon, yung nakaduplicate, i-click natin. Hanapin ang overlay. Then, ilong press natin siya. Dalhin natin, ipantay natin sa background natin. So, ganyan. Ngayon mga kadong, i-click natin siya. Ito naka-overlay. Then, hanapin ang remove B G.
I-click natin siya. Ngayon, chroma key, click natin. Then, yung bilog sa gitna ng video mga kadong, ilong press natin dalhin sa ibabaw. Yan, yung bilog dapat magiging sky blue siya, ang ganyang kulay. Kasi pag ginalaw mo yan sa video, nagbabago, di ba? So, ilagay natin sa sky blue ang kulay. Ngayon, pag okay na, i-click ang check. Then, back natin to isa, click lang natin. Then, hanapin natin ang adjust. I-click natin ang adjust. Then, H S L, i-click natin. Yan. Ngayon, yung kulay green, i-click. Yung tatlo, ilagay na natin sa negative one hundred percent. Pag okay na, i-click natin yung check para maback tayo. Ngayon, punta tayo sa unahan. I-play natin ang video. So, mabilis lang, di ba? Ganun lang. Oh, di ba? Tingnan mo yung mga halaman. Nalanta dahil sa sobrang init. <laughs> Pero edit lang. Oh, ganun lang kabilis mga kadong. So, sana nakatulong. Please pa-like and share na lang. Maraming salamat. So, ngayon, export na natin.